For today's video ay may dumayo nga na kainsan natin na Levi's lover from Cubao. At nakapili nga siya ng dalawang pangmalakasan nating five oh one.
May napili na si sir. Taga saan si Bossing? Uy, grabe, ang layo pa ni sir from Cubao. So, ito. Ito na yung final na napili ni sir. Okay, bumiyahe pa si sir dito magmula Cubao to Cabanatuan para mamili ng mga pangmalakasan nating five oh one. So, nakakuha na si sir ng five oh one thirty-three. And then, thirty-three din sigurado tong isa. Parehas thirty-three. Naisukat niya, sir. Na-fit niyo na po. Okay daw yun na-fit ni sir.
Meron nga pala tayong kainsan Levi's lover from San Miguel, Bulacan. At nilabasan ko na nga sila ng magagandang kulay at magagandang lumapat na Levi's para sa kanila. Napaka sobrang ganda nga din pala nung color brown na to na hawak ko. Solid, malambot yung tela at white tab.
Kapogi nyo pala, sir, sa personal.
Ayun. Bibigyan, bibigyan pa natin ng discount. <laughs> Followers po ba kayo, sir?
Apo.
Nanonood palagi. Ah, nanonood palagi si boss.
So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer from San Miguel, Bulacan. So yun, nakakuha nga si sir ng mga pangmalakasan natin. Ito yung mga dumating ka ha, uh, halos kagabi or uh, last night na mga Levi's pangmalakasan. So syempre, presyong kainsan pa rin. five four one nga pala, athletic fit. Isa sa pinakamagandang lumapat, made in Mexico. Ayan, kung gusto mo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, dito ka lang bumili sa Coleens. Ito na nga, saktong-sakto yung fit kay sir nito. Poging-pogi, bumata si sir ng ten years dyan. At isa pang five four one na kakaibang kulay, dark. Size thirty-three din po ito at made in Mexico din. Siyempre yung anak ni sir, sumobra din sa gwapo siyempre. five eleven naman yung uh, sumakto sa kanya. Ito yung mga fit para sa may katangkadan, tsaka sa naghahanap ng slim. Soft denim po ito, size thirty-three, length thirty-four, ah, thirty-two. Boss, legit po ba yung Levi's natin?
Okay, okay po.
Yes, legit.
Legit, legit.
So, marami ay, quality, quality.
Quality.
Solid yan. And meron tayong solid walking customer from Isabela. Grabe, sinulit na nga ni sir at pinakyaw na nila yung mga Levi's natin at t-shirt. Taga saan po kayo, boss?
Isabela.
Uy, grabe, taga Isabela pa sila, bossing. Napaka sobrang layo. Sige.
Ito, sir, dyan lang namin dito eh.
Sige na po ba?
Baka wala kami maiwan.
Yan, meron tayong solid walking customer from Isabela. Grabe, sinulit na nga ni sir at pinakyaw na nila yung mga Levi's natin at t-shirt. Ito nga at nakakuha si Bossing five oh one na black size thirty-six extended patch at five oh one stone wash thirty-six din. Siyempre, nakakuha rin si sir ng mga ukay kasi nga Friday ngayon na uh, holiday, so marami kong naitabi na mga pangmasa or budget kasin. Ito, brand new rin pala to, so binigay ko lang ng presyong kainsan kay Bossing dahil naka-follow si sir. So tinanggalan natin yung butal niya, less five hundred. five eleven, ito niless ko na rin yung five ninety-nine na yan, so two K na lang pumatak itong five eleven na to, na make, uh, made in Mexico, size thirty-six, length thirty. Siyempre, kasama ni sir yung kanyang Junaki, so anak niya. So binilan niya ng sapatos. Ayun, no? Meron pa tayo natitira ditong Travis Scott. Ayun, no? Napaka sobrang ganda niyan. Cactus Jack, may uh, pre-two lace. So tahi na po yung gilid niyan. two five. Napaka sobrang mura, napaka sobrang ganda. Meron pa, wait, there's more. Bumili din si sir ng t-shirt. Nakakuha na pala dati si sir, nag-buy na siya sa amin yung kulay uh, copper brown po na t-shirt.
And then, nadagdagan ng isa, naghahanap pa nga si sir ng black para marami siyang pagpipilian. Boss, legit po ba yung Levi's natin?
Ay, sobrang sobra.
Uy, grabe. Sobrang legit po.
Sobrang legit.
Ayun, maraming maraming salamat, sir.
Ah, babalik kami ulit.
Grabe. So yun, sobrang layo. Ilang hours nyo po binyahe magmula, so, five hours magmula Isabela hanggang dito sa Cabanatuan City.
Five, five, five hours.
So five hours silang bumiyahe. Merong dumayo na solid kainsan natin from Camiling Tarlac.
For today's video ay may dumayo ang kainsan natin from Tarlac. Ang hinahanap nga ni sir ay yung mga slightly used down ng mga five oh one. So yun, ito muna ipapakita ko kay kainsan natin. Isa-isa na nga pinakita ng admin natin yung mga brand new natin na five oh one extended patch. Ayan yung unang sinipat ni sir, yung dark wash na yan. Kaso hindi trip ni sir yung fit nitong five oh one na to dahil straight cut daw. So ang hanap ni sir ay yung mga baston na five oh one, pero sabi ko nga ay bihira na po yun. Nakita na rin namin yung kulay black na five oh one extended patch at yung black na stone wash. So bali tatlo kasi yung kulay ng mga extended patch natin dito na five oh one. Ikaw kainsan, baka meron kang makursunadahan sa mga ipineplex namin, bilugan mo na or screenshot mo na yan at i-P M mo sa amin. Sabihin mo lang, mine five oh one dark wash and then kung anong size na gusto nyo or mine five oh one stone wash. At syempre, pwede nyo ring i-mine yung ating five oh one na black. I-type nyo lang kung anong size na gusto nyo.
Legit po ba yung mga Levi's? Legit. Legit. Yun. Kita nyo, uh, sa mga nagdududa dyan, wag na kayong magtatlong isip, pumunta na kayo dito sa Coleens. Ayan, P M lang po kayo pag pupunta kayo para hindi kayo masiro.
Good news dahil meron na ulit tayong dumating na five oh one extended patch at five oh five na blue semi-wash or medium wash. Napaka sobrang ganda rin ng ating five eleven pero napalitan ngayon nga ng black hollow at black wash na premium five one zero. Lahat ng mga pinlex ko na to ay pinakita natin sa ating walk-in kainsan.
So yun, ito yung papakita natin. So five oh five, twenty-four.
Meron nga palang dumayo dito na Levi's lover from Hagonoy, Bulacan. Kasalukuyan nandun ako sa aking live studio at may nilalive ako. Pero teaser pa lang naman yon kaya na-assist natin si sir.
Saan po kayo, boss?
Hagonoy, Bulacan, sir.
Hagonoy, Bulacan.
Ang hirap pa rin, ang bibilis ng mga miners eh.
<laughs> Oh, uh, mainam po mag-walk-in, boss, para makapamili at maisukat.
Ah, ay, kaya lang,
five oh five natin na dumating, na soft denim, latest model, stretchable, straight cut, five oh five regular fit. At ito yung faded or wash blue na five oh five din, size thirty-four length thirty-two. Dalawang kulay po yan. Pares maganda yung kulay at maganda yung tela. Maganda yung bagsak, maganda malambot. Tsaka napaka sobrang lambot. Okay, komportable magsusot. Kung kaya mo na five oh one na de-button or button fly, dito ka kay five oh five. Maganda yung uh, uh, zip fly, zipper po ito. Yan. Nagkasya po ba, boss?
kasi okay, sakto, ayos.
<laughs> Ayan. Para ni bossing, ating leather patch.
Thank you.
<laughs> So yan, what is up mga kainsan, meron tayong solid walking customer from Hagonoy, Bulacan. Sobrang solid ng nakuha ni sir. Isang five one zero skinny leather patch. Premium po ito, genuine quality clothing. Siyempre, binigyan natin ng malupit na discount si Bossing. So yan, legit po ba yung Levi's natin, boss?
Yes, legit. Recommended.
Ayun, grabe.
Napakaganda.
Thank you po. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. And bye bye lagi. God bless. Bye-bye.